Umulan ng malakas ng gabing iyon, yung tipong ulan na parang sinasampal ang bubong at ginugulantang ang buong kalye. Pero sa gitna ng dilim at lamig, may isang liwanag na hindi inaasahang sisibol. Sa harap ng napakalaking mansyon ng Aguilar family, may isang matandang lalaki na nakaupo sa hagdan, basang-basa, nanginginig at tila wala ng pag-asa. Siya si Don Aristeo Aguilar, isang dating bilyonaryo na kilala sa buong Pilipinas. Pero ngayon, wala na siyang pamilya. Iniwan na siya ng lahat at tanging mga anino ng nakaraan ang kasama niya sa napakalaking bahay na iyon. At doon, sa gitna ng unos, unang nakita siya ni Althea, isang labingwalong anyos na dalagang papauwi mula sa part-time service crew shift niya. "Lolo, bakit po kayo nandito sa ulan?" Mabilis niyang tanong, agad na tinakpan ng payong ang matanda. Dahan-dahang tumingin si Don Aristeo sa kanya. Mapupungay ang mata, puno ng lungkot na parang dekadang tiniis. "Wala na akong kasama, hija. Wala na." At doon nagsimula ang hindi pangkaraniwang ugnayan ng dalaga at ng bilyonaryong iniwan ng mundo. Kinabukasan, bumalik si Althea sa mansyon. Hindi niya maalis sa isip ang matanda. Pagbukas ng gate, nakita niyang mag-isa si Don Aristeo sa malawak na hardin, nakaupo, nakatulala, para bang naliligaw sa sarili niyang bahay. "Lolo, kumain na po ba kayo?" tanong ni Althea. Umiling ito. "Wala namang nag-asikaso sa akin, hija." Dito napakagat labi si Althea. Ang mansyon ay malaki, maganda, ngunit sobrang tahimik, sobrang lungkot. Parang walang tao kahit halos sampung silid ang nakaalab na mamahaling chandelier. Simula noon, araw-araw siyang bumabalik. Pinagluluto niya ng lugaw ang matanda, pinapainom ng gamot, inaaliw, kinakausap. At unti-unting nabago ang mukha ng matanda, mula sa takot at pagkalito, naging payapa, naging masaya, naging buhay muli. Isang hapon, habang pinupunasan ni Althea ang mesa, biglang nagsalita ang matanda. "Althea, bakit mo ako tinutulungan? Hindi kita kilala. Wala naman akong maibibigay sa'yo." Ngumiti lang ang dalaga. "Lolo, hindi lahat ng tulong may kapalit. Minsan puso lang ang puhunan." At doon unang tumulo ang luha ni Don Aristeo matapos ang maraming taon. Lumipas ang mga linggo. Lalong naging malapit ang dalawa. Para silang hindi magkaano-ano, isang nawalan ng pamilya at isang hindi man mayaman ay may pusong mas malawak pa sa mansyon na iyon. Isang gabi, nadatnan ni Althea ang matanda na nakaupo sa gitna ng malawak na sala, hawak ang lumang litrato ng asawa niyang yumao dekada na ang nakalipas. "Lolo," bulong ni Althea, dahan-dahang lumapit. "Althea," mahina niyang tugon, "minsan naisip ko kung bakit ako naiwan. Bakit ako mag-isang tumatanda?" Lumuhod ang dalaga sa tabi niya. "Hindi na po kayo mag-isa. Habang nandito ako, hindi na po." Tumango si Don Aristeo, pero ramdam ni Althea ang takot ng matanda, takot na isang araw ay wala nang tutulong sa kanya, wala nang makakaalala, wala nang kakampi. At dito nagsimula ang malaking desisyon sa puso ni Althea. Isang desisyong hindi niya inakalang gagawin niya sa buong buhay niya. Isang umaga, pagdating ni Althea sa mansyon, nakita niyang nakaupo sa veranda si Don Aristeo, hawak ang tasa ng tsaa, pero may kakaiba sa mata nito, parang nangangamba. "Lolo?"
May problema po ba? Hija, anong mangyayari sa akin kapag, kapag nawala ka rin? Napahinto si Althea. Doon niya nalamang mas malalim pala ang takot ng matanda kaysa sa inakala niya. At sa sandaling iyon, malinaw ang naging sagot ng kanyang puso, isang sagot na magbabago sa buhay nilang dalawa. Lumapit siya, mahigpit na hinawakan ang kamay ni Don Aristeo, at buong tapang na sinabi, "Lolo, hindi po ako mawawala. Hindi ko po kayo iiwan. At kung tatanggapin niyo po, habang buhay ko kayong alagaan." Napatitig sa kanya si Don Aristeo, at unti-unting lumiwanag ang mukha nito, parang may umusbong na bagong pag-asa. Pero hindi doon natapos ang desisyon ni Althea. Dahan-dahang huminga siya, tinipon ang lakas ng loob, at muling nagsalita. "Lolo, handa po akong maging tunay na kasama ninyo sa buhay. Kapag gusto niyo, maaari ko po kayong pakasalan." Biglang napatigil ang matanda. Nanlaki ang mata. Hindi ito makapaniwala sa narinig. "Althea, hija, sigurado ka ba? Napakalayo ng agwat natin," nanginginig nitong sabi. Ngunit ngumiti lamang si Althea, malumanay, tapat, puno ng malasakit. "Lolo, hindi edad ang tinitingnan ko. Hindi pera. Hindi pangalan. Ang nakita ko po, isang taong kailangan ng tunay na kasama. At kung ako man po ang magiging pamilya ninyo, tatanggapin ko ng buong puso." At sa sandaling yon, para bang bumalik ang kulay sa mundo ni Don Aristeo. Para siyang muling nabuhay. Para bang hindi makagalaw si Don Aristeo. Hawak pa rin niya ang tasa ng tsaa, pero nanginginig na ang kamay niya, hindi dahil sa lamig, kundi dahil sa bigat na emosyon na matagal na niyang kinimkim. "Althea," bulong niya, halos wala ng boses. "Hindi ko alam kung karapat-dapat pa ako sa, sa anuman. Matanda na ako. Mahina. Maraming nakalimutan. Maraming pagkukulang." Lumapit si Althea, hinawakan ang tasa at marahang inalis sa kamay ng matanda upang hindi ito mabitawan. Naupo siya sa tabi ni Don Aristeo, halos magkadikit ang kanilang siko. "Lolo," sabi niya sa boses na parang haplos, "hindi ko po kailanman hinanap kung ano ang kaya niyong ibigay. Ang tanging nakita ko po, ay isang taong nangangailangan." Napapikit siya sandali, ramdam ang bigat ng mga salitang bibitawan. "Kung ako po ang magbibigay sa inyo ng pamilya na hindi niyo nagkaroon, gagawin ko yon. Hindi dahil kailangan ko, kundi dahil gusto ko po." Tahimik ang buong veranda. Wala kang maririnig kundi ang mahinang hagod ng hangin at ang paghinga nilang dalawa. At sa unang pagkakataon matapos ang napakahabang panahon, ngumiti si Don Aristeo, hindi pilit, hindi dahil kailangan, kundi dahil may init na muling sumibol sa puso niya. "Hija, hindi mo alam kung gaano mo ako binigyan ng pag-asa," sabi ng matanda, bakas sa boses ang pagkaputol-putol dahil sa emosyon. Pero sa kabila ng lahat, halatang may pumipigil pa rin sa kanya. "Pero paano tayo? Ang mundo ang sasabihin ng tao." Napahawak si Althea sa kamay niya, mariin ngunit banayad na may kasamang katiyakan.
Wala po akong pakialam sa sasabihin nila, sagot niya. Hindi nila alam ang pinagdaanan niyo. Hindi nila alam kung gaano kayo nag-isa. At hindi rin nila alam kung bakit ako nagdesisyong manatili sa inyo. Tumingin si Don Aristio sa kanya, para bang sinusuri kung kaya ba talagang panindigan ng dalaga ang lahat ng sinabi niya. Pero bago pa siya makapagsalita, biglang may marahas na hangin na tumama sa gilid ng veranda, at doon nakita ni Althea ang isang bukas na pinto ng mansyon na walang nakasindi man lang na ilaw sa loob. Biglang naalala niya kung gaano kadilim ang buong mansyon kapag wala si Don Aristio. Isang napakalaking bahay, pero walang kahit piraso ng buhay kapag hindi siya bumisita. Lolo, mahinang sabi ni Althea, kung mawawala po ako, anong mangyayari sa inyo dito? Sino po ang kausap ninyo? Sino ang kasama ninyo sa almusal? Sino ang pupunasan ang luha niyo kapag nalulungkot kayo? Huminga ng malalim si Don Aristio, at doon niya tuluyang nakita ang katotohanan, wala na siyang pamilya, wala siyang anak, wala siyang asawa, at wala siyang kahit isang taong makakasama sa huling taon ng buhay niya. Maliban kay Althea. Nangingilid ang luha ng matanda habang nakatingin sa mansyon na dati puno ng tawanan, ngunit ngayon ay puno lamang ng mga alaala. Kung papayag ka, hija, mahina niyang sabi, ayokong mawala ka sa buhay ko. Tumingin si Althea diretso sa mata niya, matapang, seryoso, at puno ng katapatan. Hindi po ako mawawala, Lolo. Hindi ako aalis. At kung gusto niyo talaga, magsisimula tayo ng bagong pamilya. Kayong dalawa. Nanginginig ang labi ng matanda, halatang hindi makapaniwala. At sa sandaling iyon, dahan-dahang tumayo si Don Aristio, hawak ang kamay ni Althea, at inalalayan siya papasok ng mansyon na dati madilim ngunit ngayon ay nagkaroon muli ng liwanag. Pagpasok nila, may saglit na katahimikan, at dito biglang nagsalita muli si Don Aristio, mas malalim at mas matatag ang tono. Althea, kung handa ka, gusto kong kausapin natin ang abogado ko. Hindi ko na kayang mag-isa sa buhay na ito. Nais kong gawing opisyal ang lahat. Nais kong maging kasama kita, sa bawat araw na natitira sa akin. Dahan-dahan namang ngumiti si Althea, at tumango. Handa po ako, Lolo. At dito nagsimula ang bagong kabanata ng kanilang buhay, hindi pa tapos, hindi pa kumpleto, pero sapat para makita ang pag-asang matagal nang nawala sa puso ng matanda. Nang marinig ni Althea ang sariling boses na nagsasabing, handa po ako, Lolo, parang may malakas na tibok ng puso ang umalingawngaw sa loob ng malawak na mansyon. Si Don Aristio, na matagal nang hindi nakararamdam ng ganitong uri ng pag-asa, ay dahan-dahang tumingin sa paligid, sa mga pader na ilang taon nang saksi sa kanyang pag-iisa. Pero ngayon, iba na ang pakiramdam ng bahay. May init na. May buhay na. Dahil may isang taong nagmamalasakit. Hija, bulong ni Don Aristio habang naglalakad sila patungo sa loob, ang tagal ko nang hindi nararamdaman na may nag-alala para sa akin. Hindi ko maipaliwanag, pero parang muling nagkaroon ng direksyon ang buhay ko.
Napahawak si Althea sa braso niya, maingat para hindi mabigla ang matanda. Lolo, natural lang po sa tao ang magmahal at mag-alaga. Hindi po dahil may kailangan ako, kundi dahil naramdaman ko po kung gaano kayo nagdurusa. Pagdating nila sa sala, umupo si Don Aristeo sa malaking sofa, pero sa halip na maupo ng mag-isa, itinuro niya ang puwesto sa tabi niya. Dito ka, Hija. Umupo si Althea, marahan, at napansin niyang medyo nanginginig ang kamay ni Don Aristeo. Hindi dahil sa edad, kundi dahil sa halo-halong emosyon. Naglalaban ang saya, takot, at paniniwalang baka isang panaginip lang ang lahat. Lolo, mahinang simula ni Althea, kung kakausapin po natin ang abogado ninyo, ano po ang gusto niyong mangyari? Hindi agad sumagot ang matanda. Sa halip, tumingin siya sa malawak na hagdan, sa mga lumang portrait, sa nakabukas pang kortina na hinahampas ng hangin. Tila inaalala niya ang mga taong minsan niya minahal at iniwan siya. At nang muli siyang tumingin kay Althea, malinaw na malinaw, may gusto siyang ipaglaban, pero kailangan niya munang mabuo ang loob. Althea, sabi niya ng dahan-dahan, ang gusto ko ay hindi na ako mawala sa'yo. At hindi ka na rin mawala sa akin. Gusto kong siguraduhin na kung anuman ang mangyari, ako man ang mauna o hindi, hindi mo mararanasan ang hirap, gutom o pag-iisa. Napasinghap si Althea. Hindi niya akalain na ganoon kalalim ang inisip ng matanda para sa kanya. Lolo, hindi ko po yan hinihingi, sagot niya, nangingiting ngunit puno ng emosyon. Pero salamat po. Salamat sa tiwala. Humawak si Don Aristeo sa kamay ng dalaga, mahigpit pero hindi mabigat, parang may mensaheng gustong iparating. Kaya gusto kong kausapin ang abogado ko, Hija, dahil nais kong maging legal ang ugnayan natin. Hindi ko kayang mawala ka. At kung papayag ka, nais kong ikaw ang maging asawa ko. Hindi para sa akin, kundi para sa katahimikan ng loob ko. Para wala ka nang dapat pang iproblema. Sa sandaling yon, parang tumigil ang hangin sa loob ng sala. Parang huminto ang oras. At unti-unting ngumiti si Althea, hindi dahil sa kayamanan, hindi dahil sa mansyon, kundi dahil sa taong nasa harap niya, isang taong matagal nang sugatan, ngunit ngayon ay humihiling ng bagong pagkakataon. Lolo, sabi ni Althea, marahan ngunit matatag, kung yan po ang magpapaligaya sa inyo, pumapayag ako. Pero, napatigil ang matanda. Pero gusto ko po, sabay nating buuin ang panibagong buhay. Hindi dahil kailangan, kundi dahil pinili natin. Dahan-dahang bumuka ang labi ni Don Aristeo at isang malalim na paghinga ang kumawala, paghingang parang matagal niyang kinulong sa dibdib. Hija, salamat, bulong niya, nanginginig ang boses. At bago pa sila makapagpatuloy, biglang tumunog ang lumang doorbell ng mansyon, malakas, malalim, parang galing sa pader ng kasaysayan. Nagulat si Althea. Lolo, may bisita po kayo? Umiling ang matanda, halatang kinakabahan.
Wala akong inaasahan, ni isa. Napatinginan silang dalawa sa malaking pinto ng mansyon, na bagamat sarado, ay tila may aninong nakatayo sa likod nito. At dito nagsimula ang tensyon na hindi nila inakalang darating. Dahan-dahang tumayo si Don Aristeo, hawak pa rin ang braso ni Althea. Kita sa mukha niya ang kaba, hindi dahil sa takot na masama ang bisita, kundi dahil sa hindi niya alam kung sino ang maaring kumatok sa mansyong matagal nang walang dumadalaw. Lolo, ako na po, sabi ni Althea, marahang inalalayan siyang muling umupo. Baka mabigla pa kayo. Tumango si Don Aristeo, pero halata pa rin ang tensyon sa kanyang mga mata. Mag-ingat ka, hija. Unti-unting lumakad si Althea papunta sa malaking pinto, ang sahig ay bahagyang umugong sa bawat hakbang niya dahil sa katahimikan ng bahay. Habang papalapit, lalong lumalakas ang kabog ng dibdib niya. Sino kaya yon? Hindi pwedeng kapitbahay, masyado itong malayo sa ibang bahay. Hindi rin pwedeng delivery, walang nag-order dito. At hindi rin pwedeng kamag-anak, wala nang natitirang pamilya si Don Aristeo. Paglapit niya sa pinto, narinig niya ang mahinang ngunit malinaw na pagkaluskos sa labas. Huminga siya ng malalim, inikot ang trangka, at dahan-dahang binuksan ang pinto. At isang babae ang bumungad. Hindi siya bata, hindi rin matanda. Siguro nasa mid-negatibo apat na pues. Suot ang mamahaling blazer, hawak ang leather folder, at matalim ang tingin, parang sanay sa pakikipag-usap tungkol sa pera, ari-arian, at sekreto. Magandang gabi, sabi ng babae, hindi man lang ngumiti. Sa Don Aristeo Aguilar po ba, narito? Kumunot ang noo ni Althea. Opo. Pero sino po sila? Hindi agad sumagot ang babae. Sa halip, tiningnan niya si Althea mula ulo hanggang paa, para bang sinusukat kung ano ang ginagawa ng dalaga sa loob ng mansyon ng isang bilyonaryo. Ako si Attorney Cassandra Villarreal, sagot ng babae, malamig ang tono. Personal lawyer ng Aguilar family. Napalunok si Althea. Abogado? Ngayon? Bakit ngayon? May kailangan po ba kayo? Tanong niya, pinipigil ang kaba. May kailangan pirmahan si Don Aristeo, sagot ni Attorney Cassandra, at dapat ngayon na. Important. Napaka-important. Tumindi ang kabog ng puso ni Althea. Ano kaya yon? Kaugnay ba ng sinabi ng matanda kanina? Tungkol ba sa kasunduan nila? Sa ari-arian? O may nalaman ba ang abogado? Pasok po, sabi ni Althea, kahit ramdam niyang may kakaiba sa ugali ng babae. Pagpasok sa sala, nakita agad ni Attorney Cassandra si Don Aristeo na nakaupo. Nagiba ang ekspresyon niya, mula sa seryoso, naging bahagyang nag-alala. Don Aristeo, sabi niya agad, kailangan po nating pag-usapan ang testamento ninyo. Nanlamig ang likod ni Althea. Napakunot ang noo ni Don Aristeo. Cassandra, bakit ngayon? Tumingin ang abogado sa dalawa, sa matanda at lalo na kay Althea. Parang may natatanaw siyang hindi niya gusto. Kasi, Don Aristeo, kailangan nating siguruhin na hindi kayo napapahamak. May mga tao pong maaring may ibang intensyon sa paglapit sa inyo. Ramdam ni Althea na para sa kanya ang tinging yon. Napahigpit ang hawak niya sa sarili. Pero bago pa siya makapagsalita, tumingin si Don Aristeo sa abogado niya at matatag na sinabi.
Cassandra, si Althea ang nagligtas sa akin. Siya ang nagbigay ng buhay sa mansyon na ito. At may gusto akong baguhin sa testamento ko, dahil gusto kong maging legal ang relasyon namin. Halos malaglag ang ballpen ni Attorney Cassandra. At si Althea, parang natigil ang paghinga niya. Don Aristio, halos pasigaw na sabi ng abogado, sigurado po ba kayo sa sinasabi ninyo? Hindi po ito maliit na bagay. At higit sa lahat. Tumingin ulit ang abogado kay Althea, matalas, parang pinupunit siya ng tingin. Kilala niyo po ba talaga ang batang yan? Napasiklab ang damdamin ni Don Aristio. Hindi mo alam ang buong kwento, Cassandra. Pero bago siya makasagot pa, biglang pumintig ang ilaw sa mansyon, isang mabilis na pagkurap, tapos muling dumilim saglit. Parang may paparating. Parang may mas malalim pang sekreto na hindi pa nila alam. Pero sa bawat araw na lumilipas, unti-unting nabubuo ang isang bagay na hindi nila inaasahan. Nang gabing yon, matapos ang mahabang kuwentuhan, sabay silang kumain ng hapunan. Si Selena ang nagluto ng tinolang manok, paborito daw ni Don Ricardo noong bata pa siya. Tahimik ang matanda habang kumakain, ngunit hindi dahil malungkot, kundi dahil pinipilit niyang hindi maiyak. Hindi ko maalala kung kailan ako huling may kasalo sa hapag, mahinang sabi nito. Ngumiti si Selena. Simulan gayon, hindi ka nakakain mag-isa. Huminga ng malalim ang matanda, para bang may tinatagong bigat sa dibdib. Selena, bulong niya, hindi ko alam kung paano kita pasasalamatan. Hindi mo kailangan, sagot ng dalaga. Masaya akong nandito. Kinabukasan, maaga pa lang ay nagising si Don Ricardo sa ingay ng mga yabag. Binuksan niya ang pinto at naroon si Selena, nakangiti, hawak ang maliit na paso ng halaman. Para sa bintana mo, sabi niya. Sabi mo kasi dati mahilig ka sa halaman. Napangiti ang matanda, marahil unang totoong ngiti niya sa loob ng maraming taon. Iyon ang naging simula ng bagong routine nila, mag-almusal ng sabay, maglalakad sa garden, at magkukuwento si Don Ricardo tungkol sa nakaraan habang nakikinig si Selena na para bang walang mas mahalaga sa mundo kundi ang bawat salitang lumalabas sa bibig niya. At habang tumatagal, napapansin ng mga kapitbahay na tila mas lumalakas, mas gumagaan ang lakad, at mas gumaganda ang ngiti ng dating malungkot na bilyonaryo. Isang hapon, habang nakaupo sila sa veranda, biglang tumahimik si Don Ricardo. Selena, mahina niyang panimula. Handa ka bang pakinggan ang isang kuwento na wala pang nakakaalam? Tumango ang dalaga. Naman. Lahat. Huminga ng malalim ang matanda. Noong kabataan ko, nanalig ako na pera at negosyo ang mahalaga. Pero dahil doon, nakalimutan kong mahalin ang mga taong nandyan para sakin. Isa-isa silang nawala, hanggang ako na lang ang natira. Napatingin si Selena sa kanya, hindi niya kailanman nakita si Don Ricardo na ganoon kalungkot.
Kaya noong dumating ka, patuloy niya, akala ko, isa ka lang sa mga dadaan. Pero ikaw, Selena, ikaw ang unang taong tumingin sa akin hindi bilang bilyonaryo, kundi bilang tao." Hindi agad nakasagot ang dalaga. Ramdam niya ang bigat at katapatan ng mga salita nito. Lumapit siya at hinawakan ang kamay ng matanda. "Hindi ako aalis," bulong niya. "Kahit ano pa ang nakaraan mo, kahit ano pa ang sabihin ng iba, hindi ko iiwan ang isang taong minahal ko nang hindi ko namamalayan." Napatigil si Don Ricardo. Napatingin sa kanya, para bang narinig niya ang isang bagay na hindi niya inakalang para sa kanya pa. "Selena?" Ngunit bago pa siya makasagot, biglang may kumatok sa gate. Sabay silang napalingon. Isang lalaki ang nakatayo roon, malinis ang suot, mukhang may lakad at halatang galing sa lungsod. May dalang envelope. At sa mukha niya, may ekspresyon na tila naghahanap, tila may malinaw na dahilan, tila may alam tungkol sa bahay na iyon. "Magandang hapon," sabi ng lalaki. "Hinahanap ko po si Don Ricardo. May kailangan po tayong pag-usapan." Nagkatinginan sina Selena at Don Ricardo, parehong hindi alam kung sino ang taong ito, at bakit tila may dala siyang balitang maaring magbago ng lahat. Napalunok si Selena habang dahan-dahang lumapit si Don Ricardo sa gate, hawak pa rin ang kamay ng dalaga, para bang kung bibitaw siya, may mangyayaring hindi maganda. Pagbukas ng gate, ngumiti ang lalaki, pero hindi yon ngiting magaan. May halong formalidad, may bahid ng tensyon. "Kayo po ba si Don Ricardo Velasco?" tanong niya. Tumango ang matanda. "Ako nga. Ano bang kailangan mo, hijo?" Iniabot ng lalaki ang sobre. "Ako po si Attorney Luis Navarro. Matagal ko na kayong hinahanap. Tungkol po ito sa ari-arian ng pamilya ninyo." Napatingin si Selena kay Don Ricardo, halatang naguluhan ang matanda. "Anong ibig mong sabihin?" tanong ni Don Ricardo, kinakabahan. "Malaki po ang posibilidad," sabi ng abogado, "na may naiwan kayong mana at may mga taong gayon ay nag-angkin na sila ang tunay na tagapagmana ninyo." Nanlamig si Selena. "Pero wala naman akong anak," bulong ni Don Ricardo. Tumingin ang abogado sa kanya ng diretso. "Ganoon nga po. Kaya imposibleng may tagapagmana." Sandali siyang tumigil, para bang pinipili ang tamang salita. "At Mister Velasco, may nagpakilalang anak ninyo. At may mga dokumentong dala silang patunay." Parang gumuho ang mundo ni Don Ricardo. Napaupo siya sa upuan sa gilid ng hardin, hawak ang sentido. "Aanak," bulong niya, halos hindi makapaniwala. "Hindi maaari yon." Mabilis siyang nilapitan ni Selena. "Don Ricardo, huminga ka lang. Nandito lang ako." Tumingin ang abogado kay Selena, saka ngumiti ng magalang. "Ma'am, kayo po ba ang nag-alaga kay Don Ricardo ngayon?" Tumango si Selena.
At hindi ko hahayaang may manakit o mangloko sa kanya. Mukhang natuwa ang abogado sa pagiging matatag nito. Mabuti po at may kasama siyang gayon. Kung maaari, gusto ko munang makausap kayo tungkol sa sitwasyon. Delikado po kung hindi ito mapag-ingatan. Dahil halatang nanginginig si Don Ricardo, inalalayan siya ni Selena papasok ng bahay. Pagkapasok nila, naupo ang matanda sa sofa. Doon, muling nagsalita ang abogado. Don Ricardo, sabi niya, hindi ko po sinasabi na totoo ang nagpakilalang anak. Pero malakas ang interes nila sa inyong ari-arian. Kapag hindi natin inayos ito, baka may mangyaring hindi maganda. Tumingin ang matanda kay Selena, may takot, may pangamba, at may halong hiya. Selena, paano kung, paano kung totoo nga? Paano kung may nagawa ako noon na hindi ko maalala? Hinawakan ni Selena ang kamay niya. Kahit ano pa po ang nakaraan, hindi ko kayo iiwan. Napatingin ang abogado sa kanilang dalawa, at tila may naunawaan siyang hindi na kailangan pang sabihin. Humugot siya ng makapal na folder mula sa sobra. Narito po ang mga dokumento. At, may isang bagay pang kailangan ninyong malaman. Dahan-dahan niyang ibinuka ang folder. At nang makita ni Don Ricardo ang nasa unang pahina, bigla niyang napahawak sa dibdib, parang natigil ang paghinga. Si Selena naman, halos hindi makapaniwala. Isang larawan John ng isang babae at isang batang mukhang pamilyar. Hindi, bulong ni Don Ricardo. Mukhang kilala niyo po siya, tanong ng abogado. Tumingin ang matanda sa larawan, nangangatog ang kamay. Siya, siya ang babaeng minahal ko noon, at akala ko'y nawala na habang buhay. At sa gilid ng larawan, may nakasulat na pangalan ng bata. Isang pangalang e kinagulat ni Selena. Dahil ang apelyido nito, parehong-pareho sa kanya. Nanlaki ang mga mata ni Selena. Parang lumabo ang paningin niya habang nakatitig sa apelyidong nakaimprenta sa papel, kapareho ng sa kanya, kapareho ng buong pagkakakilala niya sa sarili. Hindi siya nakapagsalita. Napansin John ni Attorney Navarro kaya agad siyang lumapit. Ma'am, ayos lang po ba kayo? Pero si Selena, parang hindi naririnig ang mundo. Ang tanging nakikita niya ay ang larawang nasa harap nila, ang batang babae na mga limang taong gulang, may hawak na maliit na teddy bear, at sa gilid nito ang pangalan. Isabella Reyes Velasco. Huminto ang paghinga ni Selena ng saglit. Velasco. Apelyido ni Don Ricardo. Pero hindi yon ang pinakanakakagulat. Ang mukha ng bata, parang salamin ng mukha niya noon. Hindi, hindi maaari to, bulong ni Selena, nanginginig ang labi. Napalingon ang matandang bilyonaryo sa kanya, bakas ang pagkalito at takot. Selena, mahinang sambit ni Don Ricardo. Bakit parang kilala mo ang batang yon? Dahan-dahang napaatras si Selena. Hindi niya alam kung tatakbo ba siya o hihinga ng malalim. Ramdam niya ang bigat sa dibdib, para bang may mundong biglang bumagsak sa kanya. Dahil, halos pabulong niyang sabi, ganyan po ang itsura ko noong bata ako. Nanigas ang katawan ng abogado at ni Don Ricardo. Selena, sabi ng abogado, ang sinasabi mo ba? Umiling si Selena, pero tumutulo ang luha. Hindi ko alam. Pero ang pangalan, ang apelyido, pati ang mukha.
Hindi, sigaw ni Don Ricardo, nanginginig ang boses. Hindi maaari. Hindi ka pwedeng maging anak ko. Tumaas ang boses ng abogado, hindi dahil galit, kundi dahil nagulat. Sir, bakit po? Huminga ng malalim ang matanda, parang may kinakalaban sa loob niya na ayaw lumabas. Dahil, bulong ni Don Ricardo, hindi ko iniwan ang babaeng yon. Minahal ko siya. Pero nang mawala siya, sinabi nilang patay siya, pati ang anak niya. Umalingawngaw ang katahimikan sa buong sala. At doon unti-unting bumagsak ang isang tanong na hindi maiiwasan. Kung hindi patay ang bata, at kung may pagkakahawig sila ni Selena, ano ang ibig sabihin nito? Napalunok ang abogado. May posibilidad po na buhay ang bata, at maaring kinuha siya ng ibang pamilya. Tumingin si Selena sa sahig, nanginginig ang kamay. Pero ako po ay Reyes. Hindi po Velasco. Selena, sabi ni Don Ricardo, bahagyang lumalapit, ilang taon ka noong nawala ang mga magulang mo? Napakuyom ng kamao ng dalaga. Limang taon po. Eksaktong edad ng batang nasa larawan. Dahan-dahan niyang tinaas ang mukha, at tumingin sa matanda. Don Ricardo, may pagkakatulad po ba ako sa babaeng minahal ninyo noon? Halos hindi makapagsalita si Don Ricardo. Parang may nakita siyang multo sa mukha ni Selena. Magkasing-kasing mata kayo, bulong niya. Magkasing ngiti at pati boses. Natulala siya. Impossible pero. Napahawak siya sa dibdib, hindi sa sakit, kundi sa pagkalito. Kung totoo ang inisip ko. Selena, anak kita. Nanginig ang mundo. Parang biglang tumahimik ang lahat. Pero bago pa man sila makapagsalita muli, biglang tumunog ang doorbell, sunod-sunod, parang may nagmamadali. Lumingon silang lahat. At may lumitaw sa pintuan, isang babaeng nakaitim, humihingal, may hawak na lumang dokumento at lumang larawan. Don Ricardo, sigaw nito. Hindi sila dapat paniwalaan. At kailangan ninyong malaman ang totoo tungkol kay Selena. Sabay-sabay silang napalingon. At sa sandaling iyon, lalong lumabo ang misteryo. Tumigil ang mundo sa pagdating ng babaeng nakaitim. Humihingal siya, pero matatag ang tindig, para bang matagal na niyang hinintay ang sandaling ito. Seryoso ang tingin niya kay Don Ricardo, at lalo pang tumindi nang mapatingin siya kay Selena. Ako si Lourdes, dating personal assistant ng babaeng minahal ninyo, sabi niya. At ako ang huling taong nakakita sa kanya, bago siya mawala. Nanigas si Don Ricardo. Lourdes, ikaw ba talaga yan? Akala ko. Huwag na nating pag-usapan kung ano ang sinabi nila noon, putol ni Lourdes. Ang mahalaga, dala ko ang totoo. Inabot niya ang lumang folder kay Selena. Nasa loob niyan ang birth certificate ng batang Isabella, ang tunay na anak ni Don Ricardo. Dahan-dahang binuksan ni Selena ang dokumento. Nanginginig ang mga kamay niya habang binabasa ang nakasulat. At nang makita niya ang pangalan ng ina ng bata, napatulo ang luha niya. Pangalan ng babaeng matagal niyang hinanap sa memorya. Pangalan ng babaeng kilala niya bilang sariling ina. Si Mama, bulong ni Selena, napahawak sa bibig niya. Si Mama ang nasa dokumentong to. Tumulo rin ang luha ni Don Ricardo, hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa unti-unting pagbubuo ng puzzle na matagal nang nabasag.
Selena, mahina niyang sabi, ibig sabihin, ikaw si Isabella. Ikaw ang anak ko. Humagulgol si Selena hindi sa takot, kundi sa biglang pagdating ng sagot sa tanong na matagal nang bumabagabag sa puso niya. Don Ricardo, kayo ang tatay ko. Lumapit ang matanda, nanginginig ang kamay habang hinahawakan ang pisngi niya. Kung papayagan mo, ako ang ama mo. At doon, sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, niyakap ni Selena ang isang taong matagal nang nawawala sa buhay niya, ang sariling ama na buong buhay niyang hindi nakilala. Nang makitang magkasama ang mag-ama, napangiti si Attorney Navarro. Ngayon, sabi niya, malinaw na ang lahat. At kailangan nating tapusin ang mga gumagawa ng pekeng kuwento para maagaw ang mana. Naglakad si Lourdes papunta kay Don Ricardo. Kaya ako bumalik para sabihin sa inyo ang isang pangako na matagal ko nang gustong tuparin. Bago mamatay ang mama ni Selena, sinabi niya, kung may pagkakataong makita mo si Ricardo, sabihin mong mahal ko pa rin siya. At bantayan mo ang anak ko. Napaluha si Don Ricardo, pero ngiting masaya ang lumitaw sa bibig niya. Maraming salamat, Lourdes, dahil dahil sa'yo, nakita ko si Selena. Ngumiti si Selena at pinunasan ang luha. Pa, hindi ko kayo iiwan. Ako ang bahala sa inyo. Hindi bilang tagapag-alaga, kundi bilang anak. Umiling ang matanda, at ngumiting may init. At hindi mo na kailangang mag-alala sa kinabukasan mo, anak. Lumapit siya, hinawakan ang kamay ni Selena, at sa gitna ng napakalaking sala, binigkas ang mga salitang matagal na niyang hindi nagagamit. Simulan ngayon, wala ka nang kailangang katakutan. Dahil pamilya na tayo. At hindi na kita hahayaang mawala pa ulit. At sa unang pagkakataon sa napakahabang kwento ng pagkaligaw, pag-iisa, at paghahanap, may nabuo, may natagpuan, at may nagsimulang bagong buhay. Magkatabi silang umupo, mag-ama, nag-usap tungkol sa mga taong hindi na nila kailangang pagtaguan. At sa dulo ng araw, habang papalubog ang araw sa malaking bintana ng mansyon, magkasama nilang hinarap ang bukas. Hindi bilang matandang bilyonaryo at dalagang tagapag-alaga, kundi bilang ama at anak na muling pinagtagpo ng kapalaran.